So ngayon guys, uwi na ako. Galing sa aking gala-gala ngayon guys. Samahan niyo ako guys, palubog na ang araw. Go, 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 go na tayo. Kat hindi ko alam kung saang lugar ito guys. Daming puno dito. Ayan, ala. Bundok. Bundok yan. Palubog na ang araw. Uwian na. Ayan. Ganda dito guys. Ganda. Ganda. Ako lang mag-isa na gala-gala guys. Walang kasama. Uwi na. Ang araw, ba't ayaw makita? Ganda ditong lugar na ito guys. Ganda. Ayan. Yung may baka doon. Ayan, may sapa dyan guys. Dadaan na ako sa sapa. Ayan. Ganda dito guys, oh. Tingnan niyo yung sapa. May sapa dyan. Lapitan natin konti guys. May falls dyan, oh. Ganda ng falls. Lamig dito guys.